Hello and good day everyone! Happy day! At today ay gusto kong i-share sa inyo ang aking version sa pagluluto ko ng pork ribs. Simpleng-simple lang talaga. First, ihanda natin ang lutuan at isunod ang paglagay ng 8 tablespoons na oil. Kung kulang, of course, dagdagan natin. And then, ang ating 1/2 kilo na pork ribs. Ilagay natin siya na hindi pa masyadong mainit para walang talsik-talsik <laughs> dyan. At pagkatapos ay ipapa-golden brown natin yung ribs. Isa-isahin natin. Take some minutes para mag-golden brown yun siya, para maganda yung kulay. Gustong-gusto ko na yung ribs ay medyo may kulay na ipiprito natin siya half cook. Of course, iba't ibang paraan, pero ito yung paraan na gustong-gusto ko talaga. And then, i-change na naman natin sa other side ang ribs hanggang buong-buo na mag-golden brown siya. Pero half cook lang yan. Diba? Tingnan ninyo, napakaganda na parang golden brown siya. Of course, yung unang-una na tinatry ko ay diniretso ko siya na after sa mga bawang, sibuyas, ay diniretso ko na ilagay yung pork ribs. Pero ito yung paraan na natutunan ko din sa aking mother na mas maganda pala na iprito siya first na para mag-golden brown, diba? Pag ganito na, pwede natin iset aside na kunin sa lutuan or ipapalagay lang natin sa gilid ng ating lutuan at isunod na natin ang 1 large onion na nakaslice. Wow na wow! Pwede din maraming onion. Okay na okay, walang problema. And then, ang partner na 3 cloves na garlic na nakaslice ng maliit. Gustong-gusto din ng iba na maraming garlic. Okay na okay, walang problema. Itong sa akin kasi 1/2 kilo lang na ribs yung gamit ko. Kaya tama na ito na onion at saka garlic. After nito, pag medyo luto na din ang ating sibuyas at saka yung garlic, ay pwede na natin i-mix. I-mix yung ribs at saka yung garlic at saka onion. Diba? Pag nandito talaga kayo, napaka yummy-yummy ng amoy ng ating nilutong pork ribs. Ayan. Pag ganito na, na na-combine na yung ating garlic at saka yung onion, ay it's time na ilagay natin yung 3 to 4 tablespoons na tomato paste. Kung walang tomato paste, pwede yung tomato na juice or tomato sauce. Ayan. I-combine lang natin mabuti na makombine talaga yung lahat-lahat ng ating mga ingredient, yung onion, garlic, tsaka ribs sa ating tomato paste.
Kung kulang sa inyong panlasa, pwede din magdagdag ng another 1 tablespoon. Pero para sa akin, tama na ito. And then, maglalagay tayo ng 3 cups na water para maging soft and tender ang ating ribs ng ilang minuto, 30 to 45 minutes. And then, pag makikita natin na kulang ang tubig ay magdagdag din tayo. Kasi napakasarap na yung ribs natin ay talagang soft at saka tender talaga, yung hindi matigas. So ayan, takpan natin ang ating ribs ng ilang minuto and then after 15 minutes ay chine-check ko. At this time ay pwede na tayo magdagdag ng iba pang mga ingredient, yung mga seasoning natin. So this time, after 15 minutes ay maglalagay na tayo ng bay leaves. So tatlong maliit na bay leaves yung nilagay ko dito. And then, ang ating pepper powder, 1/2 teaspoon or 1 teaspoon, depende sa inyong panlasa. And then, nagdagdag ako ng paprika powder. Kung wala, okay na okay din. And then, ang ating soy sauce. 2 to 3 tablespoons na soy sauce yung gamit ko. At pagkatapos niyan ay i-mix nating mabuti. Again and again ay kung kulang yung mga seasonings ay add tayo kung kinakailangan. And after nyan, takpan natin at another 15 minutes na naman ay i-open natin at i-check natin ang ribs. Pagkatapos na it's time na idagdag natin ang 1 1/2 brown or white sugar. Ito yung pangbalanse ng ating niluto. And then, nagdagdag ako ng 1/2 lang na teaspoon ng Knorr powder or Magic Sarap. At nagdagdag din ako ng 1 tablespoon na oyster sauce. Malasang malasa pag ganitong mga ingredient ang ating ilalagay. And then, mix, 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 mix natin. Napakadali lang talaga gawin ito. At doon lang tayo medyo maghihintay sa pagpapasoft and tender ng ating ribs. Ang recipe na ito ay nakuha ko sa aking mother na kung saan I love this recipe talaga. At sa tingin ko, kulang sa tubig kaya nagdagdag ulit ako ng 2 cups of water. So this takes around 15 to 20 minutes. And then after nyan ay wow! Soft and tender na ang ating pork ribs. Yummy, yummy, yummy talaga. Sa sauce pa lang, yummy, yummy talaga. Tamang-tama talaga ito para pan-lunch, dinner, at may rice of course. Ayan, lutong-luto na ang ating pork ribs at depende na sa atin kung magdagdag tayo ng toppings or not. Para sa akin ay napakasarap kung magdagdag tayo ng yung mga spring onions or ano yung mga greens na andyan sa inyong kusina. Sana ay nagustuhan ninyo ang video for today, pork ribs recipe. Till next video, God bless and thank you very much.